S'kom nevoj për ty ejo, edhe vetëm në theo. S'unë më tani jam knejo. S'unë e ban, s'unë e ban, s'unë e ban, s'unë e ban, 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 ban. Edhe nëse s'ban, s'ban, done, done. Bet you wanna taste it, bun, bun. Bet you wanna taste it. E di që ti done, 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 bun, bun. Edhe nëse s'ban, s'ban, done, done. Bet you wanna taste it, bun, bun. Bet you wanna taste it. E di që ti done, done, done.
Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon, ang gagawin nating makeup tutorial is is all about beauty, Pinay, natural beauty, as in super gorgeous. Diyos ko, itong babaeng to ay talagang kapag nakita mo siya ay talagang mai-insecure ka na parang gusto mo nang... Ah. So anyways, before I start, I'm going to use my eyeglasses. This is from Fragrantia. Wala siyang grado, so pang forma lang siya. So pang aurahan lang. If you want to avail this kind of very beauty and nerdy look, go to my description box down below. Anyways, yes, ang tinutukoy kong babaeng ito ay si Liza Soberano. Grabe. Diyos ko, nung una nakita ko yung picture niya, I was like,
Mm, girl, nanalo na naman.
tago na tayo. Mawala na tayo. Dahil di ba yung kanyang beauty, Diyos ko, natural na natural na kahit effortless sa makeup, hindi kailangan ng super full coverage na foundation, concealer, at kahit kung ano-ano pang enek-enek sa face. Diyos ko, yun ang tingin kong kahit lip tint lang, pwede na talagang lumabas. Kahit hindi na siya mag-powder, o kahit wala ng lip tint, kasi natural na mapula na talaga yung lips niya eh. So anyways, ayoko na ulit. I mean, ayoko na magsalita tungkol kay Liza Soberano kasi parang nai-insecure lang ang beauty ko. <laughs> Char. Peace. Anyway, so kung gusto niyo malaman kung paano ko mag, kung paano ko mag-transform into this beauty, not beauty, it's ugly bitch right here, into a very pretty Liza Soberano inspired look. Just keep on watching. Siyempre, you need to clean your face. So I'm going to use this Kleenex, Kleenex um, flushable wipes. <laughs> Pang aso. May dog doon. So anyway, so I think this one is perfect. Kasi gusto ko to dahil tela siya, so hindi siya masakit sa face. So you, all you need to do is, syempre, you need to clean your face like so, what I'm doing right now. So, kailangan nyo muna ng malinis na canvas. Grabe, kakashave ko lang kanina, ngayon may tumutubo na naman ako. So, nag-makeup ako kanina ng drag queen sa live video. So, meron pa akong mga excess makeup dyan. So, kailangan natin siya tanggalin. Syempre, huwag niyo kakalimutan ng inyong neck area. See? Madali siya napupunit kasi nga maganda siya. Saka hindi siya um, masakit sa face kasi it's so soft. So, after nyan, you need to get your favorite foundation. So, Again, my all-time favorite, this is from L'Oreal Infallible twenty-four hour Stay Fresh Foundation Fights Makeup Meltdown. So, I think this one is perfect. Pero, mm, sa makeup din ni Liza Soberano, super light lang yung kanyang foundation. So, syempre, iba yung aking skin texture sa kanya na marami akong pores. Siya ay parang wala. Pero, I think meron din naman yun, di ba? Nagagawa na sa makeup. Char! Yes, I'm going to use my L'Oreal Infallible in the shade two five zero Radiant Sand. So, yeah, mga nagtatanong na aking foundation shade sa L'Oreal, ayan po yun. To take my Jessup Flat Kabuki brush to blend my foundation. Hindi na ako nag-contacts kasi walang contact si Liza doon eh. Saka ginamit lang niya talagang pati, pati mata niya doon talagang natural lang. So, syempre, gagamitin ko rin yung aking natural brown color. Totoo yan mga besi, walang lens yan. After that, you're going to blend the foundation. Okay, so after that, you're going to take your favorite concealer. So, I'm going to use this Glory of New York concealer. Ayan, Diyos ko die. Super tagal na nito sa akin. Pero, nag-work pa naman siya for my skin. So, Gary Bell. So, I'm going to apply this sa aking lower lid na very, very light lang. Okay, so after nyan, i-blend ko na naman ulit yung concealer kasi I add the Max Factor concealer kasi yan hindi siya masyado maputi. So, perfect lang siya sa mga, sa aking skin tone. So, nag-add ako ulit kasi si Liza parang hindi naman siya talaga gumamit ng to- totally full coverage na concealer doon. So, at kukuha kayo ng paborito nyong um, powder, setting powder. So, kahit hindi loose powder, pwede naman siya. Pero kasi ako ginagamit ko lagi is loose powder. Talagang maganda yung coverage. Go kayo sa Airspun na loose powder. Lagi ko nang sinasabi sa inyo pag gumagawa ko ng mga videos, kahit tignan niyo yung description ko, laging Airspun yung gamit ko. Kasi, it gives me a very super, super, super um, flawless finish. Speaking of the bronzer, so I'm going to use this N Y C um, bronzing powder. This is in the shade Sunny. This is my all-time favorite talaga kasi as in, hindi siya masyadong hard sa face and it gives you a very natural shadow lang sa inyong pislak. I'm going to use it to sculpt my face a little bit kasi nga medyo white yung aking um, pagkakalagay ng concealer. Oh, makikita niyo guys, if you guys can see my um, nagki-crease na yung aking lower lid kasi hindi ako nakapag-set ng concealer.
So, sineset ko muna siya back to the bronzer. Ako gumagamit ng bronzer kasi, di ba, super white nga yung aking face. So, gusto ko na ibalik yung, dap yung tunay kong kulay. Nakikita niya, may shadow na siya. Saka, hindi siya masyadong flat sa camera or sa video. Na full na full lang yung ano nyo, yung um, inyong face sa super white. Okay, so hindi ko na patatagalin yung baking ng aking under eye area kasi ayoko magmukhang drag queen. So this look is very fresh lang. So, tatanggalin ko na siya kaagad. Okay, so pagdating naman sa aking brows, nakita ko yung brows ni Liza Soberano na very super soft lang. So, walang on fleck kahit nakiki... Hello, natatakpan siya ng, ng, ng bangs, so hindi niyo na kailangan mag-brows and flick. Pero depende pa rin sa inyo yan. Pero ako, I suggest na huwag kayong mag-brows and flick for this look kasi it's super natural lang. So, you can use um, pomade with light, uh, with light, um, what do you call this? Or shades. Or you can use powder. So, for me, ang gagamitin ko is yung powder lang. Then, para isus isuswipe ko lang siya sa brows ko. Just like so. So, ganyan na yung kilay ko. Super, super, super natural lang. Take your favorite brow mascara. Kahit anong mascara na paborito nyo, gamitin nyo na yan. So, syempre mas maganda kung gagamit kayo ng light color or match din sa inyong hair color. Ganyan lang. So, lahat ng mga ginagamit kong products, nakalista na siya sa description box down below. So, i-click nyo lang yan para makita nyo na lahat ng mga ginamit ko dito sa look na ito. So, ito yung mga kulay niya. So, super natural. Meron na kayong pang day, meron na kayong pang night. So, for the look na nakita ko dun sa kay Liza Soberano, I'm going to use this Optimistic shade right here, yung soft brown. Then, ilagay ko siya sa aking um, main lids. Parang wala lang siya. Pero, may power. So, after nyan, we're going to use this Inspired, medyo dark brown color. Then, lalagay nyo lang siya sa, dito sa outer part ng eyes. Siyempre, huwag nyo kakalimutan sa lower lid.
Yan yung ginagamit ko ngayon eyeshadow. This is the Inspired from the B palette. Then, sa inner part naman ng eyes, I'm going to use this Grateful. Um, shimmery siya, so satin finish. Yung kanyang um, shadow. Ilalagay ko na siya dito sa may inner part. So, magla-line lang tayo ng eyes. Uh, yung eyeliner niya doon, walang wing. Talagang super natural lang na super nipis. So, I'm going to use this Ever Bilena Pro Eye Color Mascara and Liner. Again, kahit masama sa loob ko na maliit lang yung eyeliner na gagawin ko, gagawin ko siya. So, you know me, I love on fleek liner. So, tapos na siya. Magka-curl na ako ng um, lashes. Brand, Ever Bilena. Gagamit ako ng white eyeliner dito lang sa kalahati. Kasi dun sa inner part, may black na parang shadow or liner si Liza. So, dito lang ako maglalagay sa half ng lower, well, lower line. Okay, so, so my inner part ng aking eyes, I'm going to use this um, Clio Professional um, Waterproof Gel Presso um, Pencil Gel Liner. And back to your favorite mascara. Maglalagay tayo ng konting uh, mascara dito sa lower lashes. Okay, so you can use natural lashes. So, ang gagamitin yung lashes, kailangan is yung very natural lang. Yung mga Taiwan lashes, gano'n.
So, back in the contour. Medyo maliit yung face dun ni Liza. So, kailangan paliitin natin yung ating face. Okay, so for my brush, blush. I'm going to use the City Color Trio Sunlight Bronzer and Highlight Blush. Hindi ko kunin kayo nasa gitna kasi it's very natural lang siya. Parang vintage pink, ganun. And then I'm going to like put this sa aking apple of my cheeks. For my lips, I'm going to mix these two lipsticks. This is from the brand Detail Makeover in the shade Guilty and Moody. So, maglalagay muna ako ng Guilty sa lower lid or sa pinaka main lid. Main lid, main lips.
S'kam nevoj për ty e jo, edhe vetëm e the jo. S'në më tani jam kne jo. S'në ban, s'në ban, s'në ban, s'në ban, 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 ban. Edhe nëse s'ban, s'ban, done, done. Bet you wanna taste it, bun, bun. Bet you wanna taste it. E di që ti dun, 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 bun, bun. Edhe nëse s'ban, s'ban, done, done. Bet you wanna taste it, bun, bun. Bet you wanna taste it. E di që ti dun, dun, dun.
So, this is my completed
Please, no hate. This look is inspired by um, Liza, okay? Hindi ako nag-transform, hindi ako nag-harsh contour, hindi ako nagpalit ng lipstick kung gaano kaliit yung lips ni Liza. So, itong video na to ay hindi siya transformation. Okay? Siyempre, may magko-comment na naman dyan na, hindi mo kamukha si Liza Tel. Diyos ko. Kaya ako, pinapangunahan ko na kayo na this look, hindi siya makeup transformation. This look is makeup inspired, okay? Inspired lang dun sa mismong makeup ni Liza. Hindi po siya makeup transformation na as in ginaya ko lahat, pati yung over, pati lips. So, hello, natural lips ko na yan. Malaki. Hindi ko siya iniba, okay? Yung nose ko, pinatangos ko na siya ng konti para ma-define. Not define. Kumbaga parang Well, alam niyo na, nag-slim, babaihan yung nose. So, anyways, bahala na kayo sa life niyo.
Again, thank you guys so much for watching this video and sana nakatulong to na kung sino yung gustong um, ma-achieve yung look ni Liza Soberano dun sa kanyang latest picture na naka-bangs bangs baby siya. Please don't forget to subscribe to my channel if you haven't yet already. And don't forget to click the bell button sa gilid ng subscribe button para every time na mag-upload ako is manonotified kayo. And also, don't forget to check out my Instagram. It's always... And also don't forget to... And also, and also don't forget to follow me on Instagram. Again, also Sandee Proud lang naman. Facebook, also Sandee Proud. And you can follow me on my personal account, which is Sandee Enriquez. Sana makita ko kayo doon, okay? So yeah, I love you guys so much. <sighs> Thank you guys so much for watching this video and sa mga susunod ko pang video. And I know, marami akong utang sa inyo, pero ito, susunod-sunurin ko siya. Kasi susunod-sundutin ko siya na maka-upload ako ng video <sighs> every single day. Not every single day, like every other day para sa inyo. Again, I love you guys so much and stay fabulous. Bye everyone!